This is it. I, Francis Kiko Pangilinan.
Bago tayo opisyal na sumabak sa 20th Congress, maagang nagsimula ang ating sama-samang pagkilos ngayong buwan. Hello, mga pag-asa ng bayan! Nang tayo ay bumisita sa mga graduates ng Pamantasan ng Lungsod ng Muntinlupa o PLMun.
Congratulations at mabuhay tayong lahat.
Hello, Solusyon! Sa ating pakikipagpulong sa mga opisyal ng National Irrigation Administration.
Ang Sagip Saka Lalo, wala nang public bidding. Pag direktang bumili sa LGU ng palay, exempted, negotiated contract.
Hello, good vibes! Ramdam na ramdam naman ito nung tayo ay bumisita sa mga magsasaka at kababayan natin sa Nueva Ecija.
Ang commitment natin sa mga magsasaka ay hindi lang solid, liquid na rin at gas. Lahat, kumpleto, ipaglalaban natin sila.
Hello, friends! Masaya tayong nakipagkamustahan sa ating mga kasamahan sa National Movement of Young Legislators Alumni Thanksgiving.
We need to come together. We need to continue to serve our people. Ang tanggapan ko ay tanggapan ninyo sa usapin ng pagseserbisyo sa ating mga kababayan. So, NMYL, we're not done yet.
Hello, kapamilya!
So, itong mga makukulit na ito, <laughs> eh, mga nakatrabaho ko, eh, ano, halos araw-araw in the 90s.
Namiss ko ito, ang makasama ang mga dati kong mga katrabaho sa Hoy Gising noong 1990s.
Hoy, Gising!
Talagang forever kapamilya. Hello, pag-usad! Paano maiangat ang antas ng buhay sa magsasaka at mangingisda? Ito naman ang pinag-usapan kasama ng PRRM.
Kinakailangang ayusin ang agrikultura at pangingisda. Walang ibang paraan.
Hello, pasasalamat! Kasama si Sharon, Kaki, Yeli at Miguel, bumalik tayo sa Marawi para magpasalamat at pakinggan kung paano tayo makakatulong sa BARMM at sa Mindanao.
Priority ang agrikultura, nangampanya tayo rito, ang ating mga pangako, makakatiyak kayo, ipaglalaban natin at magiging dagdag na suporta sa agrikultura. Sawadee ka!
Hello, visitors! Ang ating Sweet Spring Country Farm napuno ulit ng kwentuhan, siyempre, tungkol sa pagsasaka at organic agriculture.
Binigyan natin sila ng briefing tungkol sa organic farming natin ng vegetables dito sa ating Sweet Spring Country Farm. Tuloy lang dahil talagang mahalaga ang pagkain, mahalaga ang food security.
Hello, pagtutulungan. Dahil marami ang naapektuhan ng bagyo, sama-sama tayong kumilos para mapabilis ang ating pag-ahon.
Sa panahon ng kalamidad, sa panahon ng ganitong klaseng mga pagsubok, kaya nating lampasan lahat basta nagtutulungan.
Kasama na riyan ang pagsagip saka sa mga ani ng mga magsasaka sa Nueva Ecija.
Nag-early harvest sila, binili natin sa tamang presyo, ang ganda ang kita ng farmer, hindi nabulok, maganda ang pagkain at masustansya para sa ating mga nasa evacuation centers.
Na naging donasyon naman sa mga evacuation centers at evacuees ng Quezon City.
Sana lahat ng LGU, tulad ng LGU ng Quezon City, maganda. Thank you, thank you very much.
Thank you so much.
Salamat. Salamat.
At pinakahuli, Hello Senado! Nitong July 28, opisyal na tayong nakabalik sa Senado.
Mr. President, I move that we elect Senator Francis Pangilinan as chairperson of the Committee on Agriculture, Food, and Agrarian Reform. So moved, Mr. President.
Any objection? There being none, Senator Pangilinan is so elected.
Tayo po ay naging chairman ng Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform.
This representation filed a bill, Libreng Almusal, for our grade school students as well as daycare.
Tinutupad po natin ang pangako noong kampanya na walang kulay tayong maglilingkod para mapababa ang presyo ng bilihin at maiangat ang agrikultura sa ating bansa. Sana po samahan ninyo ako sa layuning ito. At salamat po sa pagkakataong muling makapaglingkod.